One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Medyo hindi maganda ang nangyayari sa bansa natin, no? So, nakakaloka, nakaka-stress, pero ipanalangin na lang natin sa Diyos na sana ay malinawan tayong lahat, na hindi na kailangan humantong sa mga ganitong aksyon, di ba? So, yon. So, bahala na ang Diyos at magtiwala na lang tayo sa Kanya kung ano ang gusto niyang ibigay sa atin, <laughs> di ba? Nakakaloka kasi, Diyos ko Lord, ba't parang hindi na natatapos yung mga ganitong eksena? Kanya-kanyang opinion, kanya-kanyang eksena, kanya-kanyang drama, kanya-kanyang paliwanag. Ay, nako, nakakaloka. Pero ako, hindi ako naluloka sa nangyayari sa mundo ng pageantry dahil syempre, nandito ang tunay na drama. Nandito ang eksena. Kaya naman, maraming maraming salamat sa walang sawang tumatangkilik araw-araw dito sa channel natin at sa patuloy na nagmamahal at sumusuporta talaga. Yung mga solid na makamamasam dyan, grabe. Thank you so much sa inyo. Na-appreciate ko po kayo. And then, of course, syempre, sa mga kaibigan natin, ng mga bagong subscribers na bago nating kapamilya dito sa Mama Sam Vlog, maraming maraming salamat. At saka sa mga masisipag mag-comments dyan, nako, thank you so much sa inyong lahat. I try my best naman na masagot ang inyong mga comments and then nababasa ko yan at natutuwa naman ako sa inyo kasi napaka-active ninyo. Maraming maraming salamat sa pagmamahal, sa suporta at sa tiwala. At kaya ngayong araw na to, para sa mga makasolid na makamamasam dyan, meron tayong pa-shoutout for today. So, shoutout kay Ronel Nunez Makatangay. Thank you so much. And then, nandyan din si Bong Masil, Victoria Rias, Mylene Sulit, si Russell 2016, si Emma Besa, Juliet Torres, Jesusa Gloria, Ricardo Jr. Quiñosala, Barbet Elizalde, Raymond Mayuba, Lorena Oberes. Thank you so much, Yaya Muhammad, Victoria, Michael Tanada. Maraming maraming salamat sa suporta at pagmamahal. And then, of course, si Snake Gem at saka si James Baluyot. Andiyan dyan din syempre sila Carlos Magat. Thank you so much. Ayun, saka si Jervin. O, di ba? At saka syempre, hindi natin makakalimutan si Madam Henrietta Solidad at saka syempre si Madam Jenna Linapaton. Kapon ka. Ayun. At Ed Hee, lagi din tumututok dito. At saka syempre ang nag-iisang Diyosa na si Christine Ann Perez. At saka sila Attorney Cornelo Dilag at Maverick. Ayun, lagi din sila talaga nakasubaybay. Thank you sa pagmamahal, thank you sa suporta. Kaya naman ngayong araw na to, my gosh, marami tayong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, maluloka kayo sa mga pag-uusapan natin at siguradong magtataas ang kilay ninyo. Kaya simulan na natin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, sabing ganun, Mama Sam, anong reaction mo sa bagong Miss Tiffany 2025 na si Android Pinyakon Pampom? Aha. Well, ang masasabi ko ay pangalan lalaki. <laughs> Charot. So, yan. Actually, may invitation ako dyan eh sa Miss Stephanie sa Pattaya. Kaya lang hindi na ako pumunta kasi sobrang init ng panahon dito. <laughs> Init naka-jacket. Eh, dito sa loob ng bahay, medyo malamig. Giniginaw ako. Pero pag lumabas ka sa labas, my gosh, para ka nasa impyerno. Ewan ko, sobrang init talaga ng panahon ngayon. Daig pa namin yung malapit sa araw. Pero, syempre, ayan nga. So, nakita ko yung eksena niya dito sa Miss Stephanie kasi napanood ko dito. At talaga namang masasabi ko, grabe, ang ganda ng babaeng to. Sobra, sobrang ganda. Sabi ko nga, ay nako, pag naging transgender ba ako, pwede ba ako maging maganda talaga? Siguro mamahalin ako ng bonggang-bongga ni PE teacher. Charot. <laughs> So, yon. Anyway, so natutuwa ako sa kagandahan niya. Natutuwa ako sa eksena niya. Yung alam mo yun, yung talagang ang galing nila, no? Babaeng mata, babaeng ngiti, o di ba? So, puro babae. Hindi ko makita sa kanya yung pagkalalaki niya. Siguro kung lalaki to, ang gwapo-gwapo. <laughs> Diba? Kung iisipin mo, gandang lalaki, tapos naging babae. Pero syempre, malakas ang laban niya sa Miss Stephanie, I think. Mangangabog to ng bonggang-bongga doon at medyo nakakatakot siyang kalaban sa susunod na Miss Queen International kasi nga, ang ganda ng lola mo. But good luck and let's see, di ba? Kung sinong itatapat dyan ng Pilipinas. So, yon. So, congratulations ngayon pa lang. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, eto nga, sinasabi nila, Miss Cosmo So, supportahan kaya uli ito ni Paula Shugart? Siyempre, umeksena dyan last time si Paula Shugart, naging hurado. At ayun nga, wala tayong naririnig after na ng Miss Cosmo about Paula Shugart. Parang hindi naman niya pinopromote. Kumbaga parang naimbitahan lang siya nung isang taon. So, parang feeling ko dahil kaibigan niya tong organization or yung owner, so pinagbigyan niya. And then of course, for sure, bayad si Paula Shugart dyan. Charot. Bilang ano, hurado. <laughs> So, yon. And then, I think, wala tayong naririnig eh. So, parang feeling ko, yung suporta nandoon. Pero yung e-eksena si Paula Shugart, parang feeling ko hindi. So, yon. So, tingin ko lang ha. Tingin ko kasi parang, ewan ko, hindi ko alam. Mataas ang respeto ko kay Paula Shugart eh. Pero parang feeling ko yung lumapit siya dito sa Miss Cosmo, parang naloka din ako sa kanya. <laughs> Ganon. And I hope na sana itong taon na to, hindi na siya masyadong umeksena dyan o hindi na siya umeksena kasi parang feeling ko naman, ay nako, kayo na nga ang nagsasabi na wala namang kwenta, wala namang ano, eh bakit kailangan nandiyan si Paula Shugart? Oh, charot! So, di ba? So, good luck and let's see. Hindi ko alam. Ayokong mag-ano eh, pero ando doon ako as long as possible. Siguro gusto kong makita ngayon yung Miss Cosmo na maging ano sila, maging fair sa mga pagpili ng mga mananalo ngayon. So, tignan natin this year kung ipapanalo niya si Philippines. <laughs> Charot. Anyway, good luck. At ito ang sumunod na chika. Sabing gano'n ni Mr. Nawat, once again, they are copy. Copy daw ang Miss Cosmo at Miss Global. Aha. Alam niyo, sa totoo lang, gusto ko lang sabihin, sana wag din makalimutan ni Mr. Nawat na kung paano siya nagsimula nung nag-i-start siya. Kasi ngayon, malayo na ang narating ng Miss Grand, malayo na si Mr. Nawat at nakita natin very successful. Isa siya sa mga taong hinahangaan natin dahil sa kaangkin niyang talino at kung paano talaga siya maglaro dito sa mundo ng pageantry. Marami siyang pinagdaanan na talagang, alam mo yon, halos gibain na siya ng lahat pero nananatili siyang nakatayo. And then sana sa kanyang pananatili sa pagtayo niya dito sa mundo ng pageantry, huwag niyang kalimutan na kung paano din siya nagsimula. Better na mag-focus siya doon sa ginagawa niya kaysa magpasiring pa siya sa iba kasi hindi naman niya na to ka-level eh. Kumbaga parang malayo na yung nararating ng journey niya eh. At itong mga pageant ng Cosmo at saka ng Global ay nagsisimula pa lang. Sana huwag makalimutan yun ni Mr. Nawat kung paano siya nag-start at kung ano ang pinagdaanan niya sa mundo ng pageantry bago niya marating kung ano ang narating niya ngayon, di ba? Kasi kung tutuusin, hindi naman niya na kailangan pang magsalita ng kung ano-ano laban sa ibang pageant kung talagang naniniwala siya na strong ang kanyang beauty contest, yung kanyang platform. But, ayun, don't forget kahit kanino kung saan tayo nagsimula. Ganon. Kasi kung saan tayo nagsimula, dapat manatili tayo na nandoon at tinitignan natin yon para maintindihan natin yung mga nagsisimula. Di ba? Kasi kung babalikan siya dyan, sino ba ang unang nangopya? Di ba? Sino ba ang unang gumawa ng mga idea na kaparehas din ng Miss Universe? O, di ba? So, I hope na sana wag nilang kalimutan kasi ang Miss Universe isa tong sa mga kinikilala nating pageant noon pa man. Wala pa tong mga pageant na to. Pero nandoon sila na unti-unti silang lumago dahil sa hinangaan nila yung pageant ng Miss Universe. And then, gusto nilang maging katulad ng Miss Universe, na maging matatag. At ayun, gusto din nilang panoorin ng tao. And I hope na bilang imitation na tinatawag, ay maintindihan natin lahat na iba naman yung platform nila, iba yung ipinapakita nila. Nakakatuwa kasi marami ng pageant tayo ngayon na pinapanood, pero sana huwag makalimutan ng bawat isa kung paano sila nagsisimula dito at saan ba sila nanggaling. Ganon! Kaya laban lang. So akin, fair, fair laban. So kung ako tatanungin mo, dapat ba ang Miss Grand ay nasa top 5 na ng Big 5? I think yes. Oo. Pero kung deserve din naman nila Miss Global at saka nila Miss Cosmo na makatungtong doon, why not, di ba? So yun. So fair ang labanan. So iba yung Miss Grand, iba yung Miss Universe, iba yung Miss Global, iba yung Miss Cosmo. So, iisa lang silang beauty pageant pero iba-iba ang hangarin nila dito sa mundo ng pageantry. So, yon. At yun ang nagpapasaya sa atin. Sabi ng ganon, the more na mas maraming corona, the more na mas maraming mga chance na manalo ang iba't ibang bansa. At sana, ayun ang pagtuunan nila ng pansin kung paano pa sila lalago ng bonggang-bongga, di ba? Nakakaloka. Diyos ko, may ganun talaga. So, good luck na lang sa kanila. At sana patuloy pa silang umunlad. <laughs> O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, syempre, Olivia Culpo, isa sa mga talagang kinikilalang magaling na host ng Miss Universe. So, ngayon taon na to, tingin mo, makukuha kaya uli siya bilang host, lalo na ngayon ay she's pregnant.
Hindi ko alam. So siguro ngayong taon na to, hindi ko inaasahan na tutungtong si Olivia Culpo bilang isa sa mga host ngayon ng Miss Universe dahil nga syempre baka yung mga panahon na mag-ano siya, mag Miss Universe na ay manganganak na siya o nakakapanganak niya pa lang o nanganak na <laughs> at meron na siyang inaalagaan. Syempre priority niya yon. And looking forward ako sa mga susunod na makikita natin kay Olivia Culpo, and good luck, di ba? So yon, sa Olivia Culpo, nakakatawa, at least pregnant na siya. <laughs> Charot. At ayun, so magiging mother na siya. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, first runner-up sa Miss Supranational. So, matatalo kaya dito sa Miss Universe Thailand? Nako, nakakaloka yan. Magaling to si Preaw pagdating sa performance level. Minsan na rin sila nagtapat ni Veena. And ayun, medyo natalo siya ni Veena noon. Kasi si Veena nag-first runner-up siya ay nag-fourth or third runner-up. So I hope na sana napaghandaan niya yung laban na to dahil alam naman natin na ang matindi ang makakalaban niya talaga si Veena. At si Veena is running for the title. So sana si Preaw ay nakapaghanda din ng bonggang-bongga. Kung hindi, ay nako, masasayang siyang kandidata dito sa Miss Universe Thailand. So yon, good luck. Good luck na lang sa kanya. Ganda-ganda pa naman niya. Kita ko siya in person. Maganda talaga siya. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Bohol dito sa Miss Universe Philippines na naglabas nga ng swimsuit portrait? Well, ang masasabi ko sa portrait photos niya na naka-swimsuit siya, sexy pero hindi ganun kabongga. I think they are trying something new kaya parang tinis yung hair niya. At yung hair niya ang nakasira doon sa performance niya dito sa photoshoot na to. I think so. Hindi masyadong ganun kabongga yung dating. And hindi ko alam kung ano yung gusto nila ma-achieve dito, pero hindi ko nakikita yung ganda na masasabi mo, wow, she's Miss Universe. So, yung katawan, yes, maganda. Aha, bilugan. And tignan natin, kasi photos hindi gumagalaw eh. Pag tinignan mo siya, yung photos niya, pag kinlose up mo, hindi ganun kabongga yung itsura. Pero nandoon, nakikita ko naman yung ang haba ng mga bias niya. So, I hope na sana makaariba siya ng bonggang-bongga. At ito nga yung kailangan nilang gawin. Maging careful sa mga pinapakita nila. Kasi syempre, madali silang mahuhusgahan dito. So, syempre, disclaimer lang. Pag nang hinusgahan mo na sila, sasabihin mo lang yung totoo. Actually, hindi ko ganun gusto yung photos niya talaga. At parang hindi ko nakikita na Wow, she's Miss Universe, yung ganon. So, wala akong makita dito sa photos na to. Kundi kung pag-uusapan natin yung katawan, maganda yung katawan, maganda yung balikat, maganda yung legs, and let's see kung ano yung ipapakita niya kapag gumalaw na siya. For now, is not for her yung masasabi mo na, ay, she's Miss Universe. Parang hindi ko siya nabetan dito. But laban lang Bohol kasi naniniwala naman ako na may ibubuga naman siya, di ba? And then, pagdating naman kay Laguna, ayan, so marami nagtatanong sa akin, ano daw ba masasabi ko? Alam niyo, sa totoo lang, kung ikukumpara ko yung picture ni Laguna sa picture ni Bohol, masasabi ko na wow, ang ganda ni Laguna. Oo, si Laguna talaga yung nakita ko. Isa talaga yung naging reaction ko. Parang wow, ang haba niyang tignan. Oo, ayun naman yung nakita ko. Ang haba ng mga galamay, ang haba ng mga binti, yung mga biyas na tinatawag. Mahaba siyang tignan at maganda. Pero kung sexy, parang feeling ko mas sexy sa kanya si Bohol. Pero dito, masasabi ko is enough para matawag mo siyang, wow, she's beauty queen. Oo, ganon. She's Miss Philippines, actually. Maganda ang makeup, maganda ang ayos, relax lang, wala masyadong effort sa eksena. Just stand up and pose. O, di ba? Ayun yung nakita ko. At etong posing niya dito, ito yung nagbigay sa kanya ng isang magandang materyales bilang kandidata sa Miss Universe. Yung kumbaga masasabi mo, pwedeng-pwede siya. At isa siya sa mga nakikita ko na pwede talagang manalo. So, makeup, okay. Tingin sa camera, hindi awkward. Ayos ng buhok, perfect. And then, tindig, bongga. Di ba? So, ang haba ng bias, she's beauty queen. So, yon, ganun yung magiging reaction ko dito sa kanyang photos. Kaya, masasabi ko na isa si Laguna sa mga nagugustuhan ko. Dahil ang ipinapakita niya, di ba sabi ko nga, dapat lagi kayong careful. Hindi dapat yung lagi kayo, ay kailangan bongga, bonggahan natin, itis natin yung hair. Eh, Diyos ko, eh baka hindi naman bumagay do sa kandidata. Eh, bakit ganun yung ginawa? So, dapat yung idea kung ano at paano pa siya mapapaganda sa mata ng iba. Kasi yun yung importante. And I think yung team ni Laguna, ayun yung talaga, maingat sila. Sobrang maingat sila sa inilalabas nila. Sobrang maingat sila sa ipinapakita nila. At magaling yung player nila kasi talagang ibinibigay yung best. Diba? So, yon. So, for me, Miss Laguna, oh my gosh, nakakaloka siya. She's on fire. Ayun talaga. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal.
na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.